Makalipas ang dalawamput dalawang taon mula nang pumanaw ang dating nobyong si Rico Yan, tuluyan ang binasag ni Claudine Barretto ang kanyang pananahimik patungkol sa tunay na nangyari sa nakaraan. Narito ang buong detalye sa timeline ng mga pangyayari ng hiwalayan noon nina Claudine at Rico. Pagpanaw ni Rico, relasyon ni Claudine kay Raymart Santiago, at mga kasagutan sa tanong kung nag-cheat ba si Claudine kay Rico. The Philippines Showbiz List presents ang totoong timeline sa pagkamatay ni Rico Yan ayon sa bagong interview ni Claudine Barretto. Rico passed away. Matatandaan na noong March twenty-nine, two thousand two, ginulat ang publiko sa balitang pagkamatay ni Rico na noon ay twenty-seven years old lamang. Ngunit kasabay ng pagdidalamhati, hindi kaila na ang kanyang pagpanaw ay nabahira ng intriga at kontrobersya dahil si Claudine ang sinisisi. Nagkataon kasi na noong mga panahong yon ay bulong-bulungan na ang hiwalayan nilang dalawa. Kaya naman ang trahedyang ito ay nag-iwan ng mas maraming katanungan sa sambayanan patungkol sa pinagsamahan ng dalawa. Claudine talks about Rico for the last time. Sa mga lumipas na taon, hindi naging malinaw kung natuldukan ba nila ng maayos ang kanilang relasyon. Ganun pa man, sa kabila ng pangyayaring ito, bukas si Claudine sa pagsasabing kailanman ay hindi nawawala ang pagmamahal niya kay Rico. At upang bigyang linaw ang lahat na kaganapang yon sa nakaraan, matapos ang mahigit dalawang dekada at sa huling pagkakataon ay muling binuksan ni Claudine ang patungkol sa usaping ito. Sa online show ni Ogie Diaz kamakailan ay kinuwento ni Claudine ang mga pangyayari sa relasyon nila ni Rico hanggang sa pumanaw ito. Ramdam sa bawat salita nito na bagamat matagal na panahon na ang lumipas, ay sariwang-sariwa pa din sa kanyang alaala ang mga nangyari na parang kahapon lamang ito naganap. Ayon kay Claudine, kaya siya nagsalita ay dahil sa gusto niyang itama ang timeline, taliwas sa inaakusa sa kanya ng mga taong hindi naman lubos nakakilala kay Rico at sa mga pinagdaanan nila. twenty-two years daw niyang dinala sa dibdib ang mga panghuhusga sa kanya ng mga tao na gusto rin niyang protektahan si Rico. Pero ngayon gusto na rin niyang isarado ang chapter na ito sa buhay niya at magsimula muli, kaya siya nagsalita. Dito ay inamin ni Claudine na totoong nagsasama sila ni Rico sa iisang bubong noon, pero nakikipaghiwalay na raw siya talaga noong November two thousand one. Balik tanaw niya noong panahong yon ay nasa Ad Congress si Rico at pag-uwi nito, end of November two thousand one, ay may nalaman siya na dahilan ng tuluyan nilang paghihiwalay. Ngunit sa kabila nito ay nakatira pa din sila sa iisang bahay. Napag-usapan daw nila na January two thousand two ay aalis na si Rico. Humihingi pa nga raw si Rico ng tawad sa kanya at nais pa rin itong ayusin ang kanilang relasyon.
Nang mga panahong yon ay ginagawa pa raw nila ang pelikulang Got to Believe. Kaya naman sa pagnanais sa manatiling profesional at para matapos ng maayos ang pelikula hanggang sa pag-promote nito ay hindi nila ipinaalam sa publiko ang tunay na nangyayari sa kanilang relasyon at nanatili pa rin sa iisang bubong. Ngunit nanindigan si Claudine sa kanyang desisyon na tapusin na ang lahat sa kanila. Sinabi niya kay Rico na hindi na sila magkakabalikan pa kasi hindi na siya magiging Claudine na gusto at minahal ng dating nobyo. Dagdag pa ni Claudine, ang tagal niyang pinotektahan ang pangalan ni Rico at aminadong pareho silang may mali. Inamin din niya na may mga pagkukulang siya sa kanilang relasyon, ngunit hindi lang daw niya talaga matanggap ang mga bagay na natuklasan at kung anuman ang nangyari during Ad Congress na dinaluhan ni Rico. Hanggang sa dumating ang araw ng kanilang usapan noong January two thousand two ay sinabihan niya si Rico na kailangan na nitong umalis sa kanyang kondo, pero na-delay nang na-delay hanggang sa dumating ang buwan ng Marso. Bagamat aminadong may nararamdamang pagmamahal pa ng mga sandaling yun sa dating nobyo, giniit ni Claudine na wala na talagang magaganap na balikan at sinabihan si Rico na manatili na lamang silang magkaibigan. Nag-away daw sila ng March four at umabot ng March five, pero binigyang diin niya na hindi totoo ang mga haka-haka noon na siya isang biktima ng pang-aabuso sa kanilang relasyon. Ayon kay Claudine, nasaktan siya nang lumabas ang paratang na ito kay Rico dahil hindi siya kailanman sinaktan o pinagbuhatan ng kamay nito. Parehas ka daw silang hindi perpekto na naroon ang awayan, sigawan at sagutan, pero hindi sila umabot sa puntong nananakit. Sobrang gentleman nga raw ni Rico. Claudine on alleged third party. Sa naturang panayam, isa din sa binigyang linaw ni Claudine ay ang pagkakaroon niya umano ng third party sa katauhan ni Raymart Santiago. Ito ang isa sa mga tinuturong dahilan noon na naging dahilan daw kung bakit nalungkot ng husto si Rico. Kaya ganoon na lang daw ang galit ng mga tao sa kanya na nagpaparatang na pinagsabay niya ang dalawa ng mga panahong yon. Giit ni Claudine, walang overlap sa relasyon sa mga ito at kailanman daw ay hindi niya pinagtaksilan si Rico. Bagamat kinumpirma niya na magkasama sila ni Raymart sa Subic noong mismong araw ng pagpanaw ni Rico, nilinaw niya wala ni anumang romantikong ugnayan na magitan sa kanila. Ayon kay Claudine, kasama niya ang kanyang pamilya sa Subic at naroon din si Raymart dahil sa isang golf tournament. Sadyang malapit nga raw ang kanilang mga pamilya pero silang dalawa ni Raymart ang hindi pa close noong mga panahong yon. Alam nga raw ng Diyos na hindi siya naroon para lumandi at maglaan ng oras in a romantic way kay Raymart. Ayon kay Claudine, in all fairness kay Raymart, hindi nito kailan mapapatulan ng isang taong may iba ring karelasyon. Katunayan, nagparamdam lang daw ito sa kanya nang hiwalay na sila ni Rico pero hindi niya ito sinagot agad dahil sa hindi pa siya handa.
Inabot pa nga raw ng taon bago sila opisyal na naging magkasintahan. Hinayaan nga siya ni Raymart to celebrate Rico. Pagtatapat ni Claudine kung may naging pagkakamali siya kay Raymart, yun ay hindi siya naging fair sa part na yon, but wholeheartedly tinanggap pa rin siya nito. Kaya naman pakiusap niya na sana ay siya na lang ang batuhin ng mga tao at wag na ang dating asawa sapagkat wala niya itong kasalanan sa nangyari. Ani Claudine, kaya niya ito nilabas ngayon ay dahil hindi na raw niya maibabahagi sa fans ang tungkol sa kanila ni Rico dahil ayaw niya nababasa ng mga anak niya ang masasamang sinasabi sa kanila ni Raymart. Nasasaktan na nga raw yung mga anak niya sa mga naririnig na ipokrita siya at masamang tao ang tatay nila dahil lang pinotektahan niya ang pangalan ni Rico hanggang sa dulo. Claudine admits getting into rehab. Kabilang din sa tinalakay sa naturang interview ay matagal ng bulong-bulungan tungkol sa pagpasok ni Claudine sa rehab. Dito ay kinumpirma niyang totoo nga ito. Ayon kay Claudine, nagsadya siyang pumasok sa pasilidad ng kusa ilang taon na ang nakalipas, hindi lang minsan. Pero paglilinaw niya, ito ay hindi dahil sa droga, kundi dahil sa post-traumatic stress disorder. Inamin niya na dahil sa dami ng kanyang mga pinagdaanan sa buhay, minsan na siya nakaramdam ng tampo at galit sa Diyos. Sa dami raw ng mga pinagdaanan niya, lalo na sa paghihiwalay nila ni Raymart at pagiging solo parent, na-diagnose siya ng anxiety at panic disorder. Talaga raw nakaramdam siya ng depression at kumukonsulta pa sa psychiatrist para maayos ito. Isa pa raw sa nagpalala ng kanyang kalagayan ay nang mawala ang haligi ng Barretto family, ang kanilang ama. Dumating daw sa puntong inilock niya ang sarili sa loob ng van, nagsisisigaw at sinumbatan ang Panginoon dahil sa sunod-sunod na pagsubok na dumating sa buhay niya. Dumating nga sa punto sa sobrang trauma ay kinailangan niyang sumailalim sa rehab dahil sa kanyang disorder na pinagdaraanan. Dalawang beses siyang pumasok sa rehab center na nasa Thailand at ang huli ay noong twenty nineteen. Claudine says she blamed herself for Rico's death. Sa pagkawala ni Rico, hindi tinanggi ni Claudine na nagtanim siya ng sisi sa kanyang sarili. Pinagsisisihan niya na nung gabi na tumawag si Rico sa kanya bago ito natagpuang wala ng buhay. Kwento ni Claudine, blinock niya ang number ni Rico at sinabihan siya ng kapatid ni Rico na ang huling tawag na nakita nila ay dapat para sa kanya. Pitong phone calls ang hindi niya sinagot. Sa nalaman ito ngayon ng publiko, hindi na daw magtataka pa si Claudine kung isipin sa kanya ng mga tao na ang ginawa niyang iyon ang pinakamalaking karma niya. Dito ay binalikan din niya ang momento na nalaman niyang wala na si Rico. Nasa Subic nga raw sila ng kanyang pamilya at ang ama niya ang nagbalita sa kanya. Ayon kay Claudine, na mga sandaling yon ay parang lumiit ang kwarto na parang dumilim bigla at nagsisisigaw niyang sinabi na open the blinds, open the lights. Napag-usapan din sa panayam ang tungkol sa pagbabawal ng pamilya ni Rico sa kanya na pumunta sa burol nito na ayon kay Claudine ay hindi niya alam kung bakit. Pero nilinaw niya na okay na ang lahat ng ito. Ibinahagi rin ni Claudine na may iniwan si Rico na isang sulat kung saan inamin nito ang kanyang mga pagkakamali na lubos niyang pinagpapasalamat hanggang sa ngayon. At sa mga nagsasabi namang ginagamit niya si Rico dahil patuloy niya itong binabanggit hanggang ngayon, nilinaw niya na gusto lamang niyang maalala ng publiko ang dating sinisinta at upang matuldukan na ang maraming haka-haka tungkol sa mga nangyari.
Ayon kay Claudine, ito na ang huling beses na magsasalita siya tungkol kay Rico at hindi na niya ito ikikwento pa sa mga susunod niyang panayam. Ngunit magpapatuloy siyang i-celebrate si Rico ng pribado. Sa huli, sinabi ni Claudine na ang pagmamahal na nararamdaman niya para kay Rico ay isang bagay na hindi niya mararanasan sa panahong ito ng kanyang buhay at palagi itong mananatili sa kanyang puso. Anya, yung love na yon, hindi na mauulit yon sa buong buhay ko kailanman. Magmahal man ako, it's never gonna be the same at sinisi ko ang sarili ko. He's already in God's hands, but he's always gonna be in my heart.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!